Hello mga ka-preggy! Welcome to my punod era. <laughs> So eto na nga, sa sobrang daming-dami niya, hindi na ako makapili. Dots.
<laughs> Hi! So we're going to open a lot. Ito muna pinakamalaki. May isa nakalaat.
Ay, si ano na baby?
Oh! Ay! Let's see if ano ba. Thank you po sa mga sponsors. <laughs> Wala palang sponsor. Look! May libre! May libre siya. Alam niyo yung pang ganun sa baby? Pag inaano. Yung pag pinapaliguan, pang massage ng scalp. Ah, thank you, seller. Pero medyo ano siya, matigas. Parang hindi pwede sa baby. Sa daddy na lang. These are swaddles. Oo, na ano siya, yung, oo.
Si blanket mo?
Kaya, blanket swaddle yan. Kaya, look. Look, ang form niya, pa-swaddle. Alam mo yung swaddle? Yung ano siya, blanket swaddle. So, syempre, blanket, kumot, swaddle, yung parang, para pag ang baby hindi magalaw masyado. Ang baby is prone sa ano, yung nagugulat, yung tapos na nagigising baga. Ito, pang prevent pag na ano sila. Yan o. Swaddle ba ito? Ah, sa baby. Look, ang cute niya. Ang pinili namin is 0 to 6 months since ang baby is mabilis lumaki. So, make sure yung malalaking size niya. Kasi cute naman po. Makapal siya, guys. Ang kapal niya, ang kapal-kapal niya. Ang cute! Dito mo lalagay yung paa, syempre. Tapos, para hindi siya masyadong gumalaw. May ano naman siya, oh. Ano tawag doon?
Ito?
Adjustable, ano, kung maliit pa si baby, ano, isubsob mo na lang.
Pwede.
Ah, cute! Pwede nga ito pag pauwi na si baby, oh, gaganyan. Saka, ano, parang ano ba siya? Ano, hindi siya masyadong ano, syempre malamig sa aircon sa ano.
Yes.
<laughs> Ah, diba? Tsaka hindi siya ano, yung hindi ka mag-worry baka ang liit-liit pa ni baby, maliit ang baby. Ito, oh, parang malaking baby siya na. Oh, ganun. Dalawang color lang kinuha namin kasi for December, syempre November ako manganak. So December, oh, salitan. Cute na brown. Pero, mas ano siya, mas fluffy.
Sarap no?
Correct lang. Paano ba mas kakulaan na tayo? Ah, di ko take ano. Ah, same lang. Same lang pala. Okay, next. Ba't mami sa plastic? Lalagay na to sa organizer. Lalaban pa. Lalaban pa pala. Before ilagay sa organizer.
Pwede na kayo sa pwede ko man blanket ko si
Ito na. Ito na.
Okay, yan na muna. That's all.